Ba't naka-video yan?
Ata, para makita.
No.
Be, patingin, patingin. Patingin nga.
No, no, no.
No, no. Dali na. Be, pakita. Ay, yung ng ano, na huwag magbike ngayong araw na ito eh.
Bike.
Go bike.
Mangkas lang siya pero di daw siya nagbike.
Nako. Nagasgas tuloy yung gilid mo.
Okay na, tara na.
O yan. Ipon mo.
Hindi ko ito ipon.
Ano na yan?
Binta. Tapos inipon ko.
Ah, dahita. Kita mo, anong gagawin dyan sa inipon mo? Inipon niya, yung sa banana chips. Ako, magkano to? Magkano to?
Nasa 500.
Para daw sa birthday ng kapatid niya. Ayan, si Kuya Chris.
Oh.
Masipag to magbinta ng ano eh. Masipag mag...
Bili mo ng handa mo.
Oh.
Thank you.
Oy, ang bait ni Kuya. Oy!
<laughs> Binigay niya. Binigay na.
Yan ang regalo mo kay Alden.
Aba.
Kaya pala ang sipag ni Kuya din magbinta.
May regalo palang pera.
Yung palang pinaghahandaan niya. Ay, iiyak na si Alden. <laughs> Naiiyak na si Alden.
Ang sabihin mo, dali.
Ala.
<laughs>
Ala ka. Kuya.
Tano. Umiyak na.
Naiyak si Alden. Uy, ba't ka umiyak?
Regalo. <laughs>
Ba't ka umiyak? Uy, ba't ka umiyak na si Alden?
500 ang... Kung hindi nabawasan yan, libo na yan.
Alden!
Kita umiyak din. First time? <laughs>
Nandito pala ang pera mo na ah.
Din! Ba't ka umiyak din? Ha?
Umiyak si Alden dahil regaluhan ng kuya niya ng ano, ng puro barya.
Ha?
Umiyak.
Uy!
<laughs> Puro barya yung regalo ni kuya niya.
Oh, thank you na kay Kuya. Di na!
Yung bininta ni kuya niya sa
Tara kay Kuya.
Ne, ano yan?
binta sa banana chips sa eskwelahan.
Umiyak. Umiyak yan siya kasi masaya.
Natuwa ka?
Nakaipon siya ng 500.
Ha?
Niregalo niya sa ano niya, kapatid niya.
Masaya ka? Binigay sa'yo ni Kuya mo? Ha?
Masaya siya eh, kaysa umiyak.
Ding.
Mm-hmm. Bakit? Bakit umiyak?
Ayaw mo?
Di mag-thank you ka daw kay kuya mo.
Pero birthday talaga niya yan.
Birthday mo ba ngayon?
<laughs>
Ah, hindi niya alam.
Ha?
Di pa.
Din.
Hindi pa pala bukas pa?
Bukas pala din?
Bukas ang birthday mo?
Bakit niregaluhan ka ni kuya mo?
Ha?
Ano?
Ang dami oh. Binta ni Chris sa banana chip.
Din. Halika dali. Halika dito. Halika dito.
Sa lima-lima niya,
Kamay.
Antay si kuya niya.
nakarami.
Baby,
Uy.
Dali.
Halika nga, Kuya Chris.
Dali dito kayo. Dali, Mark.
na.
Ba't ka umiyak?
Masaya siya din.
Umiyak siya, masaya.
Huwag ka na umiyak.
Eh, i-ano nyo si Alden. I-love nyo si Alden. Dali.
Bakit?
Kasi ngayon ang birthday mo.
Ay!
<laughs>
Atay, ay! Happy birthday!
Happy birthday, Alden.
Ngayon ang birthday mo din ah.
Happy birthday!
Bukas pa, sabi, kala mo bukas pa?
Wala man, 31 din.
Ngayon.
Ngayon ang 1.
Hanggang 30 lang ngayon bukas, kahapon.
Allah!
1 ngayon din. Hindi mo nakita din? <laughs>
<laughs> Mamaya pa sana. Surprise sana yun eh.
Wala, may riga.
Kaso wala na eh.
Wala na eh. Kasi kailangan na magluto.
Kailangan na magluto.
Oh.
Bibili kayo sa taas, mang.
Happy? Oo.
Happy yan.
Din.
Punta kami doon, mga Spark, mang.
Saya ka? Binigay sa'yo ni Kuya?
Huwag muna maglaro kay kung ano.
Ha? Oh.
Hindi pwede.
Hindi, bantay daw si Tito Dudoy.
Dito kami sa ano, bantay si Tito Dudoy, kasama si Tito Dudoy.
Huwag na, dito na, huwag na.
Pati si ano si
Wala.
Huwag na kayo pumunta doon.
Nag-ayos na nga si Tito Dudoy ng motor niya eh.
Huwag na kayo pumunta doon.
Hindi nga pwede magano to, doon, maglaro.
Ala din, naiiyak na rin ako din.
Wala na.
Na din, okay na din. Tara, sama ka din, sa taas.
Iyak ka lang, iyak din eh.
Kasama ka?
Tara na, sama ka.
Kasama ka din?
Punta lang kami doon nila Daniel.
Ha?
Eh, paano to? Dito makatakbo kay ano to eh.
Ano?
Gusto ni
Huwag na muna.
Wala na.
Daniel mag ano eh. Gusto ni Daniel pumunta dito eh.
Kayo lang, punta. Okay, punta kayo. Sama kayo doon.
Wala na.
Walang hug.
Hug muna si Alden, dali. Kuya, dali.
Kuya?
Din.
Ding?
Ano din?
No, no, ka labas.
Bilis.
Uy!
Ah.
Sabi niya.
Walang happy birthday si Kuya.
Dali. Che.
Ano?
Ay na pala.
Oh,
Oo.
Ikaw
Ah, kaya umiyak na nga eh.
ngayon na.
<laughs> Binigay na niya eh.
Na.
Kaya umiyak siya kasi binasok ni Kuya. Asa, bili? Ha? O bitbitin mo to kay bibili tayo ng pang ano mo, panghalo mo sa pansit.
Sige na, tara na. Sa December na yung regalo ko.
Kaya pala sipag ni Kuya Chris magbinta.
Oh, dali na.
Ibibigay pala kay Alden yung kita niya.
<laughs>
Ala, ang bait ni Kuya. Love pala.
Ang galing.